Ilang piraso lang kabayas, guys. Mga salay-salay ang karamihan ito. Hello guys, magandang umaga, guys. Magpalaot na naman tayo ngayon, guys. At nandun na ang bangka natin, guys, sa may dagat. Doon, guys. At malaking ano, guys, hubas. Low tide masyado, guys, oh. Malaking hubas ang baybayon, guys. Sana ngayon, guys, makaisda tayo ng marami, guys. Mayroon na tayong pampain, guys. Nanghuli ako kanina, kaninang madaling araw. Nanghuli ako kanina dyan. Ito ang ginamit ko, guys, panghuli, guys. Sudsod. At mayroon na tayong pampain. Nandun na sa bangka. Sige guys, mamaya na lang ulit, guys. Mag-update na lang ako mamaya, guys. Guys, bye bye guys. Happy New Year.
A few moments later.
Guys, magandang tanghali, guys. Dito tayo ngayon, guys, sa payaw natin, guys. Dito tayo sa payaw. Ito, guys, oh. Sa arong natin. Minsan man lang napahuli, guys. Oh, isda, isda na ang bagong huli ko ngayon, guys, oh. Ito pa lang, guys. Kunti pa lang, guys. Hindi naman nagpahuli ang kabayas. Wala mang kabayas. Mayroong ilang piraso lang kabayas, guys. Mga salay-salay ang karamihan ito. Buti na lang, guys, hindi nag-alon, guys, oh. Kunti lang alon, guys. Hindi masyado malaki.
Sige guys, ito lang muna guys. Dito lang muna guys kasi manghuli pa kami ng isda guys. Walang mag, ano, hawak sa cellphone, sa camera. At dito lang muna guys. Bye bye guys.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Uwi na tayo guys. Kasi hapon na. At umuulan na. Umuulan din guys, oh. Ulan na. At mag-ano pa sa isda natin doon sa palengke guys, mag-display. Mayroon gihapon kunting huli guys. Sige guys, doon na lang ako mag-video sa isda namin sa may bahay na. Doon na lang ako mag-update guys. At dito lang muna guys. Bye guys.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon guys. Magandang hapon sa inyong lahat guys. Ito na nga ang nahuli natin ngayon guys. Kunti lang guys, walong pinggan lang. Walong pinggan lang guys. Mga salay-salay. Ito halo guys, ito. Halo, ito halo din guys. Isa lang ang kabayas guys. Isa lang pinggan, may salay-salay din ito. Ito ang halo din guys. Ang may, ano, kalapiyon saka lapu-lapu, kagom. Ito guys, may tamban din, isang pinggan guys. Ito. Ito lang lahat guys. Kasi hindi man nagpahuli gud ang isda. Minsan lang napapain. Iba gud guys kung hindi nagpapain guys. Kay madali lang tayo makaipon. Kung papain nga ang isda guys, kunti lang maipon pagkahapon. Sige guys, dito lang muna guys. At ito guys, ang bangka natin guys, mayroon ng makina yan guys. Naayos na ang makina natin guys. Nakapunta na tayo dun sa payaw natin kahit maalon.
Nakapunta na tayo doon kasi may makina na, guys. Sige guys, dito lang muna, guys. Bukas na naman ulit, guys. Bukas na naman ulit, guys. Dalhin pa itong isda sa palengke, guys. Sige guys, dito lang muna, guys. Bye bye, guys. Bye.